NFC sa cellphone ng Motorola. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa update na to, step by step kung paano i-activate ang NFC sa Motorola mo. Sige, simulan na natin. Sa cellphone mo, hanapin ang settings. Ito yung may icon na parang gear. I-click mo yan. Tapos hanapin ang connected devices. I-click mo itong option na to. Pagkatapos punta sa connection preferences. May Bluetooth option at yung gusto natin, NFC. Dito hanapin mo yung NFC. Sa akin, naka-off. I-on mo lang. Pwede ring itago yung icon sa status bar. Ako pinapakita ko. Kita mo, pag tinago di lumilitaw, gusto kong makita para alam kong naka-on. Sa contactless payment, iset up mo default. Sa akin, Google Pay. Sa contactless terminal, Google Pay gamit ko. Pwede nyo ring suportahan channel. I-click yung value button. Ayun lang mga kaibigan. Nagawa nyo ba? I-comment nyo sa baba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Mahigpit na yakap. Ingat kayo palagi. Salamat!